Meron po bang pwedeng kontakin itong mga kapamilya or yung mga gustong umuwi, no, dito sa ating Pilipinas for assistance po? Saan po sila pwedeng tumungo, tumawag? Paano po kukontakin po?
Yes, nag-announce na rin tayo ng mga helplines. I'm just trying to gather the helplines sa Department of Migrant Workers. Nag-anunsyo na tayo ng mga posibleng tawagan ng mga pamilya. Eto, o, una yung 1348 hotline shared by the OWWA, ina Admin PY Kaunan.
Mhm.
Yung MWO Bangkok ay +66 83 137 6167. So +66 83 137 617.
Mhm, mhm.
Ang email ay mwo.bangkok@dmw.gov.ph.
Mhm.
mwo.bangkok@dmw.gov.ph. So sumangguni po lang dito sa ating hotline at email address.
Mhm, hmm.
Hindi niyo po kailangan memorize po yan, ha.
Mhm, hmm.
Puntahan niyo lang po sa YouTube ang episode ngayon, October 27, ng Sa Totoo Lang, at pwede niyo pong mapanood ulit yun.
Mhm.
Yes. At saka meron tayong advisory sa DMW website.
Oo.
Ganitong itsura ng advisory, if I may show it. Ayan.
Ayun, okey, kita.
Mga ganyan yung itsura ng advisory
Okay.
Mhm, mhm.
Oh, at least alam itsura.
natin sa DMW website.
Mhm.
It's a public advisory.
Mhm. Sir, Sec, ang gusto ko pong malaman kasi 'di ba nadagdagan po yung number, ano po yung probability na meron pa pong naiwan sa Myanmar na mga Pinoy?
Oo, meron pa talaga at hindi lang natin pa determinado yung exact count, but definitely in our coordination with our embassy in Yangon na meron pa rin talagang minomonitor ang sitwasyon, inaantabayanan. Merong siyam who are already in the custody of our PE in Yangon, our embassy in Yangon.
Mhm.
But still, we know na meron pa ring kailangan talagang i-monitor ang sitwasyon na nandun pa sa Myawaddy at kailangan pang matulungan sila at malaman natin kung ano yung exact condition nila. But sa ngayon ay alam natin meron pa mga Pilipino sa Myanmar. Meron pang kasama dun sa KK Park na raid patungkol sa nasa Myanmar pa ngayon.
Mhm.